Hello po, ako nga pala si Mark Joseph Lisola, Chantal Director ng Bohol. Bago po ako naging director, ay naging janitor muna ako. Nung janitor ako, napakahirap na trabaho kasi nasubukan ko, kapag janitor ka, talagang maglinis ka talaga ng banyo. Yung company na yun, may mahigit five thousand ang trabahador nun. E pag nag-C R dun sa banyo na yun, talaga ako ang nasunod. Kinakaya ko kasi para sa pamilya. Yun talaga ang mindset ko, pamilya talaga. Kaya ginagawa ko yung trabaho na pinakamahirap. Yung sahod po dun ay minimum rate ng probinsya, eh napakaliit lang talaga. Kukulangin, hindi nga ako nakapagpadala sa pera sa magulang ko kasi gawa ng magre-renta ka pa dun. Kulang talaga yung sahod ko. Eh ngayon, wala akong naipon sa loob ng dalawang taon dun sa pagiging janitor ko. Pagkatapos ng janitor, na-promote po ako dun sa company na yon at naging sales agent po ako dahil sa sipag na yon, kaya na-promote. Pero yung sales agent, hindi naman siya madali. Nag-aalok ako sa bawat tindahan ng produkto mo, eh minsan inaayawan ka pa. Mahirap, mahirap. Eh ngayon, natigil po ako sa sales agent, nag-proceed po ako ng internet installer. Pakahirap yung installer kasi nasa taas ka ng poste, eh, baka maka, makuryente ka. Eh, hindi rin madali. Doon ko po nakilala si Maiko Kaputol. Pinakilala niya sa akin si Chantal. Nung nag-Chantal na ako, ang laking nabago sa akin ni Chantal. Talagang laking tulong po. Nakabili na po ako ng sasakyan, may negosyo na rin ako. Iba, talagang Chantal lang po talaga ang pinaka the best. Sobrang lupit po ng sistema. Sa Chantal, pwede ka nang hindi mag-recruit eh. Kasi kikita ka na, kasi sa binta pa lang, yung product namin, bin-, malakas na eh. Isa din po, malaking nabago talaga kasi dati ako po yung nangungutang. Ngayon ako na rin ang inuutangan. Ang laking nabago. Baliktad na ngayon. Kumit-, kumita na rin ako sa Chantal, yung asawa ko, pinag-resign ko po. Kasi yung sahod niya sa isang buwan, itatlong araw ko lang po yung kitain. Sa Chantal. Sa Chantal po yun ha. Nung kumita na po ako sa Chantal, dinala ko na po sa Bohol para naman po may matulungan po ako. Ang isang kagandahan po, yung admin po, yung tinatawag na admin, sila po yung tagasagot ng mga inquiry. So ibig sabihin po, naghanap po kami ng admin, ibig sabihin may trabaho na po sila. Dagdag po kita. May mga tambay na rin na nakapagtrabaho na nang dahil sa Chantal. Kumikita sila weekly, may mga commission pa. Sobrang nakakatuwa po. Proud na proud po ako sa sarili ko. Napa, ipabahagi ko po ang aming company po na Chantal. Hindi po ako nagsisisi at dinala ko po yun sa Bohol at sinishare ko po mga taga sa amin. Sa mga gustong sumubok po sa e-commerce, yun nga ang payo ko lang, lakasan ang loob. Napakaganda ang sistema ng Chantal. Napakalupit. Talagang malaking nabago sa buhay ko. Dati, janitor lang po ako. Ngayon, isa na po akong director ng Chantal Direct Sales. Janitor to director, sa Chantal, ikaw na lang ang kulang.